Yung jersey ko ah. Yung ano ah.
Oo, ang dami niyan. Dami jersey niyan, baby.
Damit na.
Hindi ko alam.
Pinaso ako eh. Pinaso din to mga ano.
Apo ko yan. Mga apo ko.
Pala yung mga lahi ng no.
Mga apo na ko na. Ayan, si Baby Michael na siya.
Huwag niyo pagmumurahin. Pinsan niyo lang ako.
Pinakapogi sa balat ng lupa.
Oh, pogi.
Huwag niyo ako otit.
<laughs>
Hi.
Oh, si Baby Michael na siya.
Hello po.
Vlogger yan.
Oh, Baby Michael na rin si Baby Michael na si Luis ni siya.
Vlogger din?
Vlogger.
Parang si Papa
<laughs> Si Luis.
Like mother, like son.
Aray ko, alam mo ah.
<laughs>
Alam mo na kung saan nagmana.
<laughs>
Oh.
Kani mana kay Lalay.
Mana kay Lalay.
Pero yung ugali.
Kay
<laughs> Ngano man di ay? <laughs>
Hindi na nga lahat yung paa ko sa kanila oh.
Ngini kapatid ni ano Lalay.
Laki ng mga paa.
Naghilom-hilom ra.
Ta, ba't parang napipi ka dyan, ta?
<laughs>
Mamila, malayo ilog dito.
Ha? Ha?
May ilog dito.
Malayo yata. Oh, nandoon sa
Ano?
Malayo ilog dito to.
malayo-layo.
Ilog.
Ilog.
Baba.
Baba lang.
Oh, nandyan sa baba.
Opo. Magtanong tayo sa ano. Pwede liguan.
<laughs> Magtanong tayo, taga dito ka to.
Pwede? Hindi ako taga dito. Doon ako sa ano.
Hindi siya taga dito, sa Bangago yan.
Ah, mga agoy ka din. Pero medyo kabisado mo.
Ano lang. Slight.
Sly aray ko, English.
Mag-ano kayo, mag-insan kayo diyan, mag-insan kayo, first cousin.
Aray ko.
Anyari?
Oh,
Gwapo
Anak,
ito, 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 ito.
to eh.
bunso ko yan. Bunso ko yan.
Ano ka?
Ah!
Bakit?
Pag ano ko sa dagat, pag langoy ko namulikat.
Buhat ka sa akin, buhat ka. Buhat ka. Lalakad na to to? Ilan taon na ba to to?
Ay, hindi ata pulikat yun kasi dito eh.
Dalawa.
Wala, hindi man ko Na gano'n?
Insan mo yan. Insan ang tawag mo sa kanya.
Sabi na, insan.
Insan. <laughs>
Sorry.
Di ba ka? Gisipatan ka.
Kuan di ni siya oh, kanang 20 namang edad di ning akong apo.
May ako na nga, may anak na nga yan eh.
May apo ka na sa akin ta? Ay ano, Pamela?
Dali, di man ko mutuo nga naa kay anak oy.
Meron nga.
Pero gwapa ra ba imong anak no?
Ako na sa
Makikita mo yun ta pag ano, sa picture lang.
Oh, sa picture nakita nako.
Hanggang picture na lang. Aray mo ah.
Hanggang picture na lang.
May pinagmanaan eh.
<laughs>
Mamila, doon ka naman mag-vlog. Doon na. Doon na muna.
Ikaw kasi pogi eh.
Pogi, pogi, mga pogi kasi kayo ah.
Ikaw gid ang kuan.
Hello po, this is my family.
Ay. Oh yes.
Yeah.
Apo ko yan. My grandson.
Yeah, lola ko yan, yung nagbibideo.
Oh. <laughs>
Yeah. <laughs> Binibidyohan niya ako at ngayon kasi ako ay pogi.
Oh, ngayon. <laughs> Oh, pogi naman talaga.
Yeah.
<laughs>
Manang-mana talaga.
<laughs>
May pinagmanahan.
Ay, nako ning akong apo. Nga pugi. Na, imo pong kuan.
Gagaw.
Insan. Oh, pamangkin mo yan kay insan man nimo si
Dili. Dili, oy. Pinsan pa ko na una.
Ah, oo. <laughs>
Pinsan na siya.
Malimtanan naman jud ko. <laughs> Na pogi rin no.
Pogi, mas pogi pa sa akin to eh.
<laughs> Pogi. <laughs> Oh, mana sa tiyuhin. <laughs> Mana sa tiyuhin yan.
Ngayon, ililibot ako ni Lola.
<laughs> Oh, Mamila.
Dito, sa bahay.
<laughs>
House tour yan.
House tour. This is,
Ililibot.
Nililibot ako nila.
This is my kwarto ng Lola.
ano, Lola. Lola room.
Oh, Lola room.
Wow, so amazing.
<laughs>
Ala, dito na ba yung ninang nagko sila, no?
And this is room is
Mga ano, mga tita nimo.
sa mga tita ko. Wow, ang ganda din.
<laughs>
Ta, la, dito na.
Oh, yan.
Dito naman ay may Sa tita ko.
Sa tita mo yan. Ah, di, Mamila. Mamila ni mo ni. Mamila. Mamila nini.
Mamila Nini.
Oh, kaya ako mag-igsuon. Kapatid, may kapatid na ko.
Ah, meron po kami ditong tindahan.
Tindahan.
Yan, makikita mo yan.
Tindahan ng Mamila ni ano.
Dito lang po kayo bibili at makikita nyo po ako dito pag bumili kayo.
Oh, yes.
Yeah.
Makita yung pogi. <laughs>
May free kiss pag bumili.
Oh. Oh. <laughs> Free kiss. <laughs> Free kiss pag bumili. Oh, ito. Ito naman. May free kiss pag bumili. <laughs>
Wala, wala, wala.
Ah, wala yung free.
Swerte. Ano sila swerte?
<laughs> Katawan na rin ako mga apo.
At dito naman po, dito po, dito.
<laughs> Oh, dito naman.
Palaka, bebe.
Ito ang aming kusina.
Oh. Oh, yan ang kusina.
Aming
Liwat yun ni
Yay!
palaka.
Michael na iyang mga bata.
Yay! <laughs>
Yan pa.
Palaka.
Palaka.
Ay, palaka, oh.
Palaka.
Oh, ito naman ang anak ko, yung mga anak ko.
Dati, kumakain ka nito dati, be.
Ito si Lalay, si Lalay, at
Kumakain ka nito dati, be.
Ay, nagkaon na siya sa una gamay pa?
saka si Michael.
Oo.
Mao, may ano manguha.
Yun, pinangarap ni Michael.
Nakipapa yan.
Pinangarap ni Michael yan.
Nakipapa, ano kakainin ko?
Yun ang
Kainin yan dati.
Ay, mao. Adoy, Michael.
Nay, nay, naanak ko yung baki, nay.
<laughs>
<laughs> nalipay gid siya sa baki.
Lipay gyud siya sa baki.
<laughs>
Ni as baki, eh.
Lipay gyud siya sa baki.
Lamig yung baki.
Dalawa man tong iyang anak.
Lami kayong baki niya, eh.
Oh, dalawa bitong imong anak katong iyang mga ulitawo nga ni di albor pagid niya tong gikuan sa iyang apo.
Mura to. Do kabuk.
Duha ra.
Tingnan si Uncle.
Eh, sige gani ko niya ipasa nung wala daw siya ka.
Sarap, oh, nay, oh. Kaon ka, nay?
Parisig ka noon.
Makaon ka, ma?
Dili ko.
<laughs> Sa una ra ko nangala ko sa imo. Nangala ko sa gibuntis ta ka.
Then. And then. Sarap kain din.
Naunsa naman kanak, nagkiang naman ka.
Okay nilang, alam nila paborito ko to talaga.
Nagkiang naman lagi ka.